Hey yo, good day sa inyo mga kaspat. Kamusta na kayo? Happy New Year nga pala ulit sa inyo. At eto ay magka-camping na naman tayo, solo camping tayo mga kaspat. Sana ay marami pa tayong magawa na video. At sana mas malampasan pa natin yung mga ginagawa natin nung nakaraang taon. Ayun lang naman ang goal natin mga kaspat. At kung hindi man pa tayo napapalayo, may inaasikaso lang ako para makalayo-layo na tayo ng spot. Sa ngayon, dito muna tayo sa Bulacan mga kaspat. At napakaganda naman kasi rito talaga. Kaya sa ngayon, eh dadamhin natin ang sarap ng bundok. Makakapag-relax tayo. Kaya samahan nyo ako. Let's go!
Crowded streets are cleared away one by one. All our heroes separate as they run. You're so cold, keep your hand in mine. Wise men wonder while strong men die. Show me how it ends, it's alright. Show me how defenseless you really are. Satisfied and empty inside. That's alright, let's give this another try.
Yan, sige, dyan tayo.
Oh, sino tayo?
Oo.
Wala pong daan doon.
Saan?
Marami.
Mm, sige. At ayun mga kaspat, nandito na nga ako. Ngayon eh, kasama ko si Andre, yung locals dito. Humanap kami ng spot dito na pagsasabitan at paglulutuan na rin. Eh, may nakita si Andre doon. <laughs> Doon daw kami. Alright, let's go. Putik ba yan?
Ano po malamig? Kuya, mauna ako din sa taas.
Sige.
Ihagi kuya na. Ah!
Yes ah. Kaya may nahanap kaming spot ni Andre. Yun ah.
Ari kuya, hindi na.
Maluwang din ah. Dito na lang kami magkakamp. Kasama ko si Andre. <laughs> Alright. Ayos tong spot na to ah. Ayos, maganda. Kaya mga kaspat, lilinisan muna namin tong spot na to. Para dito na kami magkakamp. Alright. Tara. Mga gamit na natin to mga kaspat oh. Ginawa natin palakol. Ah ah.
Basta ang goma kuya, kung saan.
Goma. Meron. Ayan yung ano, mga dahon. Pwede yan. Ito. Ito. Hmm, lagyan mo na yung dahon.
At ayun, paapoy muna kami ni Andre. Si Andre yung locals dito, taga rito lang diyan sa D R T. Sa Sitio Dos nga pala ako, ang campsite. Kaya lang yung campsite nandoon pa. Si Andre, naghanap kami ng pwesto rito sa lugar nila na hindi masyadong napupuntahan ng mga tao. Kaya ito, maganda rin yung spot dito, maluwang. Ayan o. Wala kang maririnig na kahit ano, yung mga sigawan ng mga naliligo dun sa ano, sa ilog, dun sa may falls nila. Actually, maganda rin yung tubig rito. Talagang hindi lumalabo kahit dun sa may baba, sa may sentro ng bato lumalabo. Dito hindi lumalabo yung tubig dito. Kaya the best dito mag-swimming. Kaya kung gusto niyo pumunta rito, Sitio Dos, makikita nyo naman eh. May meron ng i-Waze nyo lang or Google. Madali lang makita to. At napakaganda ng lugar na to kasi marami kang pwedeng campsitean. Kahit hindi ka dun mismo sa may mismong campsite, maggala-gala ka lang dito. Marami kang makikitang spot. Ayun, papaapoy muna kami ni Andre para mag-iihaw ka tayo ng ano Dre, eh, ng lapu-lapu. Kumakain ka ba ng isda na yan? Hahanap tayo ng kahoy na ano, tutusok natin. Tusok lang natin dito, Dre, no? Maganda kawayan eh, no?
Opo nga kuya, para ano na kuya.
Diretso pa, no?
Ayun kuya, doon meron.
Saan?
Doon po.
Makukuha mo ba?
Opo, teka lang.
Magdadaan ka lang, ha?
Pahingahin mo. <laughs> Hindi na makahinga. <laughs> Okay na yan. Sige, ako na. Pag ganyan, hindi makakahinga. Yan, dapat ganyan lang. Para makahinga yung apoy. Manipis lang, Dre. Pero yung matibay, no? Kahit ganito, maliit lang. Dahan-dahan ka lang, ha. Ingat ka. Ito, Dre, ihawin natin, no? Tignan mo nga. Hmm. Sarap nito, Dre. Bisa to.
Ah,
Ah, dito natin tutuhugin. Ay, hindi pa pala malinis to. Lilinisan ko pa pala.
makapal to kuya, makapal.
Makapal? Sige. Saan ka ba dadaan?
Hindi na po.
Ano yung kagabi pa yung mga guest niya?
Opo.
Andyan lahat sila ate, ha. Ah, sila may-ari niyan.
Opo.
Pati si mama mo.
Okay na to kuya. Kuya, ganda.
Ayun, dali Dre, oh. Okay na kaya yan?
Opo, sige na ba yun?
Malambot to eh. Ah, okay ah. Sige. Mamaya-maya pag ano na yan. Pabaga-baga, ano? Kasi pangit yung dito sa ari ko.
Kuya.
Yan. Gas-gas. Ihawin natin. Lapo-laps. Lapo-lapo. Setup. Ah. Hindi na ako nagkabit ng tarp dahil malilim naman. So day tour lang naman tayo. Hindi naman tayo mag-overnight kaya hindi na tayo nagkabit ng tarp mga kaspat. Pero sobrang lamig dito sa lugar na naispatan namin. Ayan o.
Kasama natin si Andre. Hello ka naman dyan, Andre. Yun, oh. Lagyan pa natin.
Lupit ah. May ano pa dito kuya?
Ah, oo.
Epoxy.
Epoxy, nilagyan ko na.
Ano to kuya? Punuan?
Ha?
Puno.
Hindi. Mga ganito lang. Ganyan lang. Pati yung kabila.
Ano po na naka-welding?
Oo, oh, winelding ko. Siyempre, eh, pangit yung welding eh. Tinakpan ko. Di ba? Bisa, no? Ang putol ng baboy yan eh. Pangkatay, no? Dre.
Mm.
<laughs> Bisa niyan. Oras pala natin ay one oh six. Habang naghihintay, syempre, hamo ka muna, boy. Yan. Habang naghihintay, uy, sarap. Ay, magsasaing pa pala tayo, Dre.
Kuya, may asin ba? Hindi ba nilalagyan asin?
Hindi, meron tayong sausawan yan.
Lahat ng gamit mo kuya may unot pata.
Oo.
Pag hinasa.
Hindi ko pa yan hinasa eh. Stock yan eh.
Mm.
Hindi ko pa pinapahasa yan eh. Ganyan na lang yan eh. Nung naano ko eh. Nakuha ko eh.
Alam ko kuya naka-video.
Hmm, naka-video yan.
Patay po ah.
Okay lang yan.
Hmm.
Hindi pa ba? Yan. Ito mo lang tukuran, no? Sa ulo niya. Pag gano'n.
Natukura nun, iyak yun.
Iyak talaga, ah.
Sakit nun. Nakaano pong sasakyan nila, mga motor din po.
Yung, oh, motor din. Yung mga taga Maynila.
Pagka po kasi, ano na lang po ako, puntahan nyo na lang po dyan.
Saan?
Dito po.
Oo.
Kailangan po Sabado para ala, may pasok.
Sabado yon. Tapos overnight. Linggo kami ng hapon uuwi.
Hindi ka kuya maliligo?
Hindi. Naligo na ako sa amin eh. Hindi makita iniihaw, kakulay eh.
Kuya, kuha mo na kaya ako ng tubig. Inumin natin.
Hmm, sige. Kuha mo na si Andre ng tubig.
Naka, ano po kami, nakahuli siya ah.
Saan?
Doon, sa, ay, sa,
Malaki? Huwag ka na tumalon.
sa sapa po.
Tumalon ka pa eh. Itsa ko na lang sa'yo. Bumuelo ka. Ayun.
Yun lang, walang sili. Kalimutan ko.
Sunog.
Yeah. Yeah. Yun.
Lutong luto ah.
Ganda luto niya, Andre. Hilaw luto, lata.
Maligat.
Halo-halo, no? Nasaan na ba? Andre, bira. Andre. Amen. Ano na tayong kamay, Andre?
Lagay ko na kuya.
Sige. Ito pa nga, nilagay mo rin ito dyan.
Yeah. Balik ka.
Alas dos.
Dito lang ako ha. Balikan mo ako ha. Pagbalik mo, uwi na tayo. Ano na ako ha?
Mga alas tres.
Uh, mga three twenty. Balikan mo ako.
Anong oras na ba, kuya?
three twenty, ay two twenty.
Mga ano ka pa ba? Mga oras na ba?
Oo, balikan mo ako. Ay, napakasarap naman talaga mga kaspat. Tingnan niyo yan, solo. Solo, solo sa bundok. Yung spot natin. Diba? Napakapayapa, tas napakalakas ng hangin. Ito ang rest day mga kaspat. Ah, pahinga talaga. Sabay ugoy tayong konti. You know. Napakabisa. Ah, siya nga pala sa mga nagtatanong kung saan ako naroroon ngayon. Andito tayo sa D R T Bulacan, Doña Remedios Trinidad. Ah, dito sa Sitio Dos campsite. Kila ate, eh, halos uh, ilang balik ko na nga rin dito, halos kilala na rin ako ng mga crew. At yung si Andre kanina, yung anak ni ating bantay dito, ayun ang sumasama lagi sa akin. Dinala niya ako dito, sabi ko sa kanya, Dre, ayoko dun mismo sa campsite. Ah, hanap tayo na medyo liblib, medyo malayo dun sa ingay. Sabi niya, sige Kuya Uno, may alam ako. At ayun niya, dito niya ako dinala. Halos mga malapit lang din, pero at least hindi mo naman dinig talaga yung ingay dun ng mga tao. Kasi marami silang guest ngayon, maraming nagpunta. Ang dami nga nakapark dun kanina eh. Sinabi ko nga si ate na gusto ko yung solo lang, yung walang masyadong maiingay. At eto na nga, andito tayo. Parte pa rin to ng Sitio Dos. Ano pa rin nila to, lupa pa rin daw nila to. Kaya sa mga nais nga palang mag-overnight, mag-camping, bisitahin nyo tong ano, Sitio Dos. Napakaganda lugar. Talagang mare-refresh kayo. Meron silang falls, tapos meron din silang liguan. Yung falls, mga twenty minutes trek, akyatin nyo doon. Tapos kung ayaw nyo namang umakyat na doon sa falls, dito na lang kayo sa may campsite. Ilang minuto lang naman yung lakarin. Konting-konti lang. Okay din, okay din. Kasi doon pag aakyat ka pa rin sa may ano eh, twenty minutes, trek ka pa. Bababa ka lang, andun na yung ilog. At napakalinaw, crystal clear ang tubig nila dito.
Eh syempre solo tayo kaya hindi muna tayo maliligo. Dito lang tayo, enjoy lang natin tong nature. Ito tong hangin na malakas at tahimik na paligid. Alin lang naman si Unospot eh. Hindi naman sa ayaw mo ng crowded, ayaw mo ng makipaghalubilo sa tao. Wala, kasi rest day mo to eh. Kaya nga nag-rest day para mapahinga ka muna eh. Tapos makakarinig ka rin ng maiingay, ng mga sigawan, mga lasing sa campsite. <laughs> Ano yun, parang nakakaano lang. Ayoko ng ganun. Gusto ko yung ganito lang talaga. Yung nasa tahimik ako, at nasa gitna ako ng bundok, nasa gitna ako ng, ng kagubatan. Ayun lang trip ko, ganire. Kung may sasama, okay. Kung wala, okay pa rin. Matutuloy naman si Kuya Uno kahit mag-isa lang. Kaya nga Uno, Uno spot, Uno spot. Kaya siya Uno spot, di ba? Kung gustong sumama, sumama. Kung ayaw, edi wag. No problem. Welcome naman tayo sa lahat eh. <laughs> Ayan mga kaspat, enjoyin ko muna tong napakagandang spot na to na pinagdalan sa akin ni Andre. At pahinga lang tayong konti. Maya-maya, ang oras nga pala ay two forty-six. two forty-six ng hapon. At siguro mga four or five siba tayo. Tulog lang ako sandali, pahinga lang. At ayun. Ay.
Ayaw mo kaulaw nga ikaw nga nagsayaw, sasayaw sa Bukidnon. Hey, yeah, yeah, yeah. Dana, dana, eh, dana, dana, eh, dana, dana, eh, dana, dana. Maubya, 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 anog sayaw, dini sa Bukidnon. Yeah, eh, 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 eh. Yeah,
Ang sarap.
eh, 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 yeah.
At ayun mga kaspat. Okay na tayo. Makapagpahinga na. Ang oras na rin natin ngayon ay three thirty. three thirty na mga kaspat. At hintay-hintayin ko lang si Andre na bumalik. Ayun, ligpit na tayo mga kaspat. Night. Mga kaspat, tapos na kami ni Andre. Nakapag-relax na kami dun, dun. Ayun yung spot namin. Ayan si Andre. Pabalik na kami sa campsite at pauwi na. Pauwi na ako. Day tour lang tayo ngayon. Dahil nga, nung kahapon kasi, nung Sabado, umalis kasi sila airpot. Eh walang may iwan dun sa resort. Kaya ako lang, ako lang may iwan. Kaya hindi na ako umalis.
Kuya, inyo ba yun?
Hindi.
Ano nyo lang po meron eh.
Doon lang ako nagtatrabaho. Ayun, hindi ako nakaalis. Kaya ngayon, nag-day tour na lang ako ngayon. Para hindi sayang yung araw. Para may mapanood kayo mga kaspat. Ay, ito, ang labas nito sa ilog na, no? Yun. Sa baba. Ayos din pala dito eh. Alright mga kaspat, update, update na lang. At bababa muna kami ni Andre. Love ko. Tara. Eh, nandito po sila sa Sitio Dos. Ah, ano pangalan mo te?
Ako?
Apo. Apo.
Nene Lopez.
Si Nene Lopez. Shoutout po, Ate Nene.
Shout out.
Si Kuya, si Kuya. Ang pangalan?
Hello.
Ang pangalan mo, sir?
Emil, Emil Indo.
Emil.
Wow, nice. Idol, idol.
<laughs> Thank you, thank you, sir. Thank you, thank you. Keep safe. Ay, mababasa.
Makikita ba namin yan sa live mamaya?
Ayan. Idol ko po to! <laughs> Idol.
Maki- Makita namin yan sa live mamaya.
Oo, oo, oo.
Apo, hindi po. Sa ano po, YouTube po.
Hindi, ah, dalawang araw.
Ah.
Ah, ah, isi-search lang namin to, di ba?
Ay!
Motovlog.
Ah, basta eh, tignan nyo lang sa YouTube.
Isi-search lang namin.
Vlogger po ba kayo, vlogger?
Oo, oo, oo.
Tapos eh, ay, ano nyo na lang.
Tapos, ah, oh, subscribe.
Subscribe.
Oh, siyempre, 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 lahat ng ano mo, ng ah, hiking, hiking, oh, hiking.
Ah, para makikita nyo kaagad. <laughs> Ah, andun lahat. Hiking tsaka camping. Solo camping.
Oh, camping, okay. Oh.
Ayos, ayos sir. Ah, paano sir?
Kala ko nga
Ay, ay, sir, ah, okay, okay.
Thank you, thank you.
ikaw nga si Foreman eh.
Thank you, thank you.
Ay, <laughs> hindi po.
Thank you. Oh.
<laughs> Sige po, salamat. Uh, Sitio Dos Campsite dito sa D R T Bulacan. Ito sila ate yung mga nagbabantay dito. Kuya, anong pangalan mo kuya?
Berto.
Berto. Kuya Berto. Eh, pwede po bang imbitahan nyo sila kung sakaling gusto nilang pumunta rito?
Nga, welcome po kayo dito sa Sitio Dos.
Magkano po pala ang ano? Kuwari, entrance per person, tapos overnight din, magkano yung ano nila?
Ang day tour namin, one hundred ang entrance, libre na lahat, pati mga kubo, cottage, oh, parking, lahat.
Ah,
Entrance lang, one hundred. Pagka naman overnight, two hundred.
two hundred. Sama na ho yung lahat, pati yung mga T P house, no?
Ah, libre na lahat dito.
Buti nga dito, pati T P house libre, no? Sa iba, may bay-, may bayad pa, eh, no?
Oh, li- libre lahat. Ah.
Ayun, si Kuya Berto. Basta kung pupunta kayo rito, kontakin nyo lang sila ate. Marami naman sila ate rito, eh. Ayun, ah... <sighs> Dinala ko ni Andre doon, hindi talaga ako dito nag-campsite. <laughs> Doon ako sa bundok eh. Gusto ko kasi yung malayo. Ay, si Andre. Ayun. Ah, salamat. Salamat sa inyong panonood. And again, this is UnoSpot. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video pa na inilalabas ko. Maraming salamat sa inyo. At ayun mga kaspot, tapos na tayo dito. At napaka-solid kahit day tour lang. Napakasarap naman talaga. Yes ah.